Sino yung mabango sa inyo? Si Russell yata yung mabango, di ba?
Ako.
Champion!
Oh.
Ano yun, eh?
Thank you, babe.
I love you.
Lo, kahit di naman ikaw talaga. Ako talaga.
Ay. Uy, hindi ka kasama, Charo. Papansin ka doon nga.
Ano?
Lo.
B, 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 B.
Maldita yarn. Maldita yarn. Maldita yarn.
Makinig ka na lang. Oo, oo. Bakit? Ang bira ka no? Magkakagulo pa tayo dito.
Nagmamaldita?
Pero legit, ang bango ni Riz.
Ay, sabi mo din, di ba? Ala, sabi niya rin, guys, mabango daw ako. Thank you.
Ang bango ni Riz. Ayoko lang sabihin sa kanya kasi baka ano eh, baka iba yung ano eh, iisipin niya eh.
Ha?
Problem. Wala lang.
Seven eh.
Baka ano, baka may masabi ka. Eh, siyempre nahiya din ako. Pero nung unang pabango niya, sabi ko, nostalgic, amoy high school.
Arte mo.
<laughs>
<laughs> Sorry, sorry.
Uy, ang bango. Gusto ko kaya yun. Mabango kaya.
Sabi ko, amoy high school naman yung pabango mo. Tapos, okay lang ba sabihin?
Ah.
Tapos, nung next meet namin,
Try mo, ganyan yun, manira yun eh.
iba na yung pabango niya. Tapos napansin ko, ang bango. Tapos ayoko sabihin sa kanya. Sinabi ko na sa kanya nung ano na, nung bigla niya na-open yung pabango niya. Sabi niya, ay bago na yung pabango ko, be. Sabi ko, oo nga eh, gusto ko nga sabihin sa'yo, ang bango mo eh, hindi ko lang sinasabi.
I love you.
Kasi nahiya ako.
Diba, pero ako, una kita ng second date natin. Sabi ko, uy, ang bango mo, be. Kasi hindi talaga ako umaalis sa tabi niya, guys. Kasi parang natatakot ako sa mga tao.
Putang ina nyo ah! Naman. Di ka pwede bastusin kapag magkasama tayo.
Uy, mas malaki talaga ako sa'yo.
Hoy, huwag ka nga. 5'2 ka lang.
Mas ako.
Boy. Ay, napanood mo yung clip na yun, be?
Alin?
Yung sabi ko sa'yo, boy.
Oh.
Sabi mo, boy?
Boy?
Ano ko? Tanong mo sa kanila, boy.
Eh, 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 eh.
Boy?
Be? Be?
Boy?
<laughs> Be?
Kasi ang pangit kasi ng pagkasabi ng boy. Boy?
Sorry. Nagagalit siya pag di ko sinabihan ng be.
Boy? Hindi talaga. Hindi naman.
<laughs> Sabi niya, alo, ba't boy tawag mo sa akin? Di ba dapat be?
Kotongan kita. Boy?
Be?
Ah, baby.
Ganda ng helmet mo, Kuya Ras.
New look, new me.
<laughs> Gago.
5'2 pala. Ay, okay lang ba? Sinabi ko, height mo.
Kotongan kita.